Angela. Angela, ano nangyari? Angela?
Ang sama niya. Ang sama niya.
Sige lang. Ilabas mo lang yan. Ikwento mo lang sa akin lahat. Sige lang, ikwento mo lang.
Ang sama-sama niya. Ginawa niya sa akin si Daddy. Kinulong ako ni Roxanne. Ang sama-sama niya. Ang sama-sama niya.
Angela, Angela, tapos na yon. Huwag nang mawala ka sa container van, no? You are now safe, Angela. Angela, kung may nagpapaalala sa'yo ng mga pangyayaring yon, tutulungan kita. Tutulungan kitang makalimutan lahat ng yon. Okay?
Ang sama niya.
Pwede ba kitang hawakan? Iiyak mo lang. Sige lang. Iiyak mo lang yan. Ikwento mo lang sa akin lahat. Huwag ka mahiya sa akin, ha? Ituring mo kung parang kaibigan mo. Siguro nga hindi mo ako kilala, pero kilalang kilala kita. May nag-utos sa akin, ha? Na alagaan kita at ibigay sa'yo ang lahat. Kaya Angela, kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin, ha? Ha? Huwag ka na umiyak.
Gusto kong gumanti sa kanya.